Tinamani ko nakapindot.
Huwag niyo lang po yung... Basta pag natulog po, huwag niyo lang tatapat sa
Tuto.
Tinamani ko nakapindot ah.
Ah, ito, pinindot ko. Okay na yon.
Tignan mo kung may number na ano.
Wala ka ring exercise, sir, na ginagawa?
Meron.
Nahinto eh. Simula nung na ano yung tuhod ko.
Hmm. Hindi, bigyan kita ng exercise na pang morning bago ka tumayo.
Oo nga, oo nga sir, ituro mo kung ano yung mga exercise na kailangan gawin.
three minutes lang yun. Giginawa yung likod mo.
Ganun no, video natin si daddy, no?
Dati yung talampakan ko tuwing umaga, sobrang sakit.
Hmm.
Nung ano, nawala naman.
Ang hindi naman naman sir kailangan ng heavy exercise eh. Ang exercise ng paa na pinaka-cheap, cheapest exercise, maglakad. fifteen minutes walking. Exercise na yun para tumibay yung tuhod mo lalo, sir.
Hmm.
Hmm.
Eh, yung ginagawa ko tuwing umaga eh.
Hindi mo siya kailangan, hindi naman niya kailangan ng basketball, hindi naman kailangan ganun, ng jogging.
Mm. Mm.
Walking is the best.
Oo.
Yan. fifteen minutes ka maglakad, sir.
Yun na.
Titibay po yung tuhod mo. Kasi pagka hindi mo yan ina-exercise, matagal talaga yung healing, yung recovery niya.
Mm.
Gumaling na siya, pero hindi pa siya ganun katibay. Kaya yung mind mo natatakot. Tatakot ka, no?
Kaya,
Iba kasi yung pain ng tuhod. <laughs> Sobrang sakit niya.
grabe yung ano na yun. Halos isang buwan.
Oo, no?
Tingnan siya.
Ang galing, no?
Gusto mo niya? Needle?
Takot nga daw siya.
<laughs>
<laughs> Takot ka. <laughs> Grabe pala kapawisin tong anak mo, sir.
Oo. Sobra. Alas mo nga.
Grabe magpawis.
Oh, sige na, huwag na magpagod.
Pero healthy po yan yung ganyan.
Ah, mas, mas healthy yung gano'n.
Hmm.
Kailangan lang lagyan ng ano, paper towel.
Kasi lumalabas lahat ng dumi. Kaya nga solid yung katawan niya. Kumakain ka ng vegetables.
Yes po.
Okay, very good. Bilis kasi maubos ng oil namin eh. <laughs> Wala na naman kami stocks.
Anong klaseng oil yun, sir?
Ah,
Anong klaseng oil?
Magnesium po yun eh.
magnesium tsaka Himalayan salt.
Tapos Himalayan.
Himalayan, yung pinagsama.
Kaya napakaganda nito.
Mm, my
Dapat pala makaano.
Bango, no?
Mm.
<laughs>
Konting tiis na lang, sir.
Ano na lang, ano na lang yan. four minutes. Okay ka lang, sir?
Kaya pa.
Ah.
Kaya. <laughs>
Opo, Mommy.
Mhm.
Kakarayumin muna natin. Ganyan yung kulam, karayum. Tapos mamaya natin bali-baliin.
<laughs>
<laughs> First time niyo po, sir, no?
First time, oo.
First time.
Wag lang, wag lang.
Mm-hmm.
And baby Mommy.
Mm.
Yung pinasa Greenie.
Tingnan, sit down ka doon. Sit down ka doon.
Ano? Hindi ganyan. Ay.
Hindi ko pa pala na po. Tandaan mo, ma'am.
Oo, ganun. <laughs>
Ganyan-ganyan mo lang naman para hindi uminit yung likod.
Ganyan-ganyan lang, ano?
Gaganyanin mo para hindi umiyak. Pero pag siya, syempre dapat dalawa kayo ni sir nag, ano, alalayan ni sir si Utoy.
Alalay, oo.
Malikot siya eh.
Mm.
<laughs>
Ang pawis na pawis na naman siya.
Likot mo kasi.
<laughs>
Doon na lang tayo.
Okay nga yun. Nagpapawisan siya.
Doon tayo sa labas
Ah,
So, sa may tubig sa baga, ma'am, napakaganda nito.
pala.
Ah, talaga po, mm.
Mm-mm. Maganda
Doon
ah, may
nito.
tayo sa kwartong isa.
pneumonia.
Halika.
Talaga, ayun nga, eh, may pneumonia nga siya, eh.
Yan.
Oo.
Hindi kasi nakikita sa x-ray.
Ano, sir, masarap ba, sir?
Ayos.
Ako na muna.
<laughs>
Sarap?
Ako na muna. Para
Ha?
ako na muna.
Bawal ka maligo, sir, twenty-four hours. Sa isang araw na ligo, sir, na umaga, ha? Warm water.
Pwede bang mag-electric fan si Diego?
Hindi po muna 'no? Wag daw mo wag daw po muna, oo.
Ha? Wag. Oo.
Pwede naman po. Huwag niyo lang po yung... Basta pag natulog po, huwag niyo lang tatapat sa, sa paanan.
Tuto. Ayun sa paa, oo.
Nilalagay.
Pagka, ano, sa aircon, adjustan niyo lang po siya.
Adjust lang.
Sabi niya yung guhit ng
Tabi niyo yung guhit ng likod mo, sir. Marinig mo yun, ha?
Si mother din kasi kitang-kita niya kanina.
Hmm. Yung buto mo mismo yun, sir.
Yung buto mo parang nakaano na.
Nagyayosi po ba siya alak?
Hindi po.
Alak, wala rin.
Wala, wala din.
Very good pala. Sana all.
<laughs>
Hindi na rin ako, ah.
<laughs>
Hindi na rin naman talaga.
Painumin mo na siya warm water na marami, ma'am.
Naliligo to si sir nang natutuyuan ng pawis.
Oo, ayan.
Sablay na sablay, sir.
Dap okey lang pala kahit nabasa ng pawis,
Dati. Yung talagang
Pag lumalabas pa po, kasi ramdaman naman po natin sa katawan yan, sir, di ba?
oo. Mm. Na oo,
Pag
Hmm.
pagka Mas ano pa pala yung gano'n kaysa yung natuyo na.
lumalabas yung pawis. Pansinin niyo po yung mga athlete natin, mga P B A player, di ba? After, nagdiligo na sila. Sa N B A, sir, di ba?
Mm.
Diretso labas agad sila.
Napaganto ka na ba, sir?
Hmm. Hindi pa.
Hindi ano lang, lahat first time.
Lahat first time.
<chuckles>
Gusto mo ma-second time ng siko, sir?
<laughs>
Marunong din ako maniko.
Pangalawa na nga yun eh.
<laughs> Ah, pangalawa na ba?
Siko na yun eh.
Oo, nung una ano, punta sana kami dun sa may South.
Yung una doon sa may ano, sa South. Yung mga nanghihilot na ano,
May nagma-massage dun na
Hindi.
nagmamasa sa bulag.
Mm-mm.
oo, sinubukan sana namin.
Siko din yung ginamit sa akin.
Pero yon alam niya, yung lamig.
Wala kang ginamit na langis eh.
Oo.
Maganda, magaling yun ah, yung mga pula, bulag ah.
Wala rin. Magaling ang bulag. Mas may tiwala pa ako sa mga yun.
Oo, yun.
Gagaling yun, mga pa.
Pero wala siyang ginamit na ano,
Oil.
Wala wala lang ginamit na ano,
oil.
Dry po tawag.
dry talaga.
Dry, dry talaga yung ano.
Dry hilot.
Mm.
Sobrang sakit nga lang. Grabe.
Walang damit?
May, meron. Tapos si minsan ano, tinatanggal niya.
Ah, okay. Kamusta po yung experience mo? Okay naman.
Ayan, masakit sa katawan.
Ah, masakit talaga.
Ay, yung siko.
Grabe, pagka, ang laki, ang laki pa naman naghilot sa akin.
Oh?
Oo.
Laking mama.
Malaking mama.
Pagka dinidiinan ako eh, talagang napapaano ako.
Talagang grabe.
Kulang na lang, mabaluktot yung buong likod ko eh.
Kanila lang nag-inquire si sir, no?
Hindi na lang pa yung kausap si ma'am.
Ah, nakaraan pa.
Hindi lang na, nung Sunday ata, hindi lang na ano.
Oo, kaya na napunta oo, napunta kami sa iba.
Timing din naman yun, mabisi din kami. Kaya kailangan lang talaga ng confirmation.
<chuckles> Hmm.
Bubultuhin na kita, sir. Yan, sir, yung magkakangalay ka, sir, ha? Tatlong araw. Normal po yun.
Ngalay po yung sa needle. Tsaka yung dahil po kasi nagalaw yung ano niya, bone niya. Kasi scoliosis po yan eh.
Mm. Ah, okey.
Normal po yung sasakit kasi nagde-develop po yung ma- mga muscle niya.
Mm. Mm, mm.
Grabe yung curve mo. Mamaya mababawasan na tong curve mo, sir. Huwag ka na mag-unan mataas, sir, ha? Ito dapat, sir, ito. Laging pantay lang to dito.
Pantay, oo, yung sinasabi ko lagi sa'yo, eh.
Kaya ang may unan lang dapat dyan ito.
Yung ano, back
Pili niyo siya, ma'am, ng ano, ortho pillow.
Mm.
Para mahabol pa to.
Kaya pa.
Sobrang curve. Pag umidad ka ng fifties, osteoporosis yan, sir.
Yeah.
Tanggalin mo.
Okay. Damit ka, sir. Sa ulo, sir. Kamay sa tiyan, sir. Sa tiyan mo lagay ang kamay. Doon, sir. Baba mo.
May heart problem siya, wala naman yun.
Wala yung tiyan mo dito, sir.
Ano?
May, may, ah, may panic attack ka ba, sir?
Wala naman, no?
Ano nga naman, eh. Okay. Tingala, sir. Tingala pa ng kaunti. Okay. Inhale sa ilong. Dahan-dahan ng bukas sa bibig. Sir, ha, yung pinakamalalim mong hinga. Bukas mo na yung bibig mo, sir. Yan. After ng hila ko, sir, pikit lang, ha. Pag magpapanik, higa lang. Okay. Inhale. Blow. Okay. May sumasabit mong masakit? Wala naman. Okay. Inhale. Blow. Inhale. Blow. Sir? Yan. Tuloy lang yung bong, ha.
Huwag mong ano, huwag mong, huwag mong pigilan, sir, ah.
Huwag mong pipigilan. Kasi para makuha natin yung ano mo, yung scolio mo.
Huwag titigasan.
Okay. Okay.
Tatakot si sir, eh.
Takot ka ba?
Nervous ba?
Baka mahila ulo ko.
<laughs>
Sir, pababa yan pag nahila. Hindi pataas. <laughs> Okay, sir. Okay lang yan, sir. Safe yan, sir.
Wala po.
Huwag ka maniwala ka sa akin.
Para yung sa scoliosis ni sir, para dumiretso.
Oo.
Sige, sir.
Para dumiretso.
Tuloy-tuloy lang. Inhale. Blow. Okay. Tuloy-tuloy. Inhale.
Oo.
Blow. Yan. Inhale. Blow.
Oo.
Relax.
Relax. Dikit lang, sir. Para di mahilo. Inabot ba likod?
Ano pa?
Yan dito sa ano.
Wala sa likod.
Dito sa may spine.
Ah, spine mo. Buong spine. Okay.
Hanggang balakang? Dito, naramdaman mo dito?
Umabot ba? Nahila ba? Naramdaman mo hanggang balakang?
Hindi ko na na ano eh.
Hanggang saan mo na naramdaman?
<laughs>
Sa dibdib meron?
Dito sa
Ayan, dyan.
Ayan.
Okay.
Hindi, scoliosis niya.
dito ang
Ah.
Andiyan yung scolio, mabuti naman inabot.
Didiretso kasi yun.
Okay.